Dalawa, tatlo, apat, lima.
Nakakatawa si Dayan.
Ay. Ay. Oh!
Awa-awa naman sila.
Oo nga. Nagandahan talaga ako sa mga... Yan! Ang galing! Yan! Wow!
Kaawa-awa naman sila.
Ayan! Nagandahan talaga ako sa mga...
Karen, alam mo ba na ang sarap ng mga pagkain nila dito?
Talaga?
Oo. Yung Proven, ang sarap.
Ah!
Ay, joke! Awa naman sila.
Dayan, ginamit din itong lugar na ito, ha? Yan, alam mo ba, lugar na ito ng mga sundalo?
Oo.
Ay, ay, ay.
Iba't ibang kultura at